Silipin po natin ngayon ang sitwasyon ng daloy ng trapiko dahil sa inaasahang pag-ulan sa mga susunod na oras. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Rise and shine, Dayan, abiso sa mga biyahero, maghanda na ng kapote at payong dahil inaasahan na naman ang pag-ulan sa mga susunod na oras. Magbaon na rin ng mahabang pasensya dahil sa posibleng traffic.
Ganito kabigat ang trapiko kagabi sa Commonwealth Avenue patungong Elliptical Road, Quezon City mula bandang alas kwatro hanggang alas nuwebe kagabi. Hagip pa sa video na isang netizen ang pagkidlat na hudyat ng masamang panahon. Kanya-kanyang diskarte na rin ng lulusutan ang mga sasakyan sa Quezon Avenue. Dahil halos hindi na umuusad ang traffic kagabi, naglakad na lang ang mga pasahero mula sa Delta. Ayon sa nakausap namin sa Traffic and Transport Management Department ng Q C, nag-ugat ang mabigat na trapiko kagabi dahil sa malakas na buhos na ulan na sinabayan pa ng rush hour at mga naglalakad na galing sa rally. Sa ulat panahon naman ngayong araw, inaasahan muli ang makulimlim na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan sa Metro Manila dahil sa localized thunderstorms. Habang may binabantayan namang low pressure area sa Eastern Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Agusan del Norte. Kaya naman, todo handa na ang mga biyahero ngayong tag-ulan.
Payong naman tayo dyan lahat.
Lagi kayong may handang payong.
Opo, payong lang din. Hindi.
Saan po ba kayo ano galing?
Sa Divisoria pa po pasok ko, ma'am, layo pa eh. Iba ng panahon kasi ngayon eh. Baka tag-ulan, uh, eh, active tayo dyan, handa tayo.
Galing pang bagong silang sa Caloocan at patungong Espanya, Manila ang college student na ito. Inagahan na niyang bumiyahe para hindi malate lalo na ngayong napapadalas ang pag-ulan.
Sa ngayon po, minsan nadadagdagan po ng thirty minutes po. Pero ang oras po ng biyahe, minsan two hours. Minsan naging two and a half hours po. Nagdadala po ako ng payong para in case na umulan man o umaraw, handa po ako.
Inaasahan na bubuhos ulit ang ulan dito sa Quezon City bandang alauna ng hapon hanggang alas sais ng gabi.
Para naman sa traffic update, may pagbabagal na ng daloy ng trapiko simula sa Litex lalo na pagpasok dito sa Elliptical Road, Quezon City. Payo naman sa mga magmamanehong driver, mag-ingat sa pagmamaneho, o sa pagmamaneho lalo na sa mga madadaanang basang kalsada. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.